Kumusta ngayon naman, Paps? Uh, si-share ko naman sa inyo yung paano malaman ang sukat ng nasisirang tornilyuhan at yung sukat ng helicoil na gagamitin natin dito sa may tornilyuhan dito kung masisira yung thread nito sa ilalim. Dito sa Paps, oh. Yan. Yan. Baka ma-encounter nyo rin kung masira yung tornilyuhan nyo. I-share, i-share ko na rin sa'yo kung paano ang dapat gawin. Pangkalahatan to, Paps, ako, kahit anong kahit anong laki ng butas dito sa tornilyuhan, malalaman mo pa rin kung paano mo gawin kung sakali maka-encounter ka ng pag-loose thread ng tornilyuhan dito. Hindi lang naman dito, minsan naman dito rin. Dito. Sa ano to eh, sa drain plug ng pag mag-change oil ka. Pag nagkamali ka ng ano, pag nagkamali ka ng balik sa tornilyo ng drain plug, minsan dito rin yun. Pero kadalasan talaga nasisira dito. Itong buong ano na to, itong tornilyuhan na to, minsan kasi pagka nasubrahan ka ng pihit, pumali yung pagbalik mo ng tornilyo, isa rin yun sa mga dahilan. So kaya may mga tools tayong gagamitin, Paps, bago natin maumpisahan yung pagkumpuni ng thread na sira o tornilyuhan na sira. Ito yung mga tools na gagamitin natin, Paps. Ituturo ko na din sa iyo para baka gusto mo mag-D I Y. Ito yung mga tools na gagamitin mo. Ito. Ito yung tinatawag na helicoil. Oo nga pala, Paps, bago pala tayo magpatuloy, ah, subscribe mo ako, Paps, para ma-update ka sa lahat ng mga videos na i-upload ko sa YouTube channel na to. Tsaka ito yung part two pala, Paps, nung nag-upload ako dun sa part one kasi masyado kasi yung mahaba kaya pinutol ko na lang din. Ito yung helicoil, Paps. Pag bumili ka nito, ah, helicoil kit, may kasama na siyang ganito. Depende yun sa pagbibilhan mo. Merong kasamang ganito, merong wala. Meron din naman ganito lang mabili mo. Depende lang din sa pagbilhan mo sa online. Kasi sa online to nabili. Iwan ko lang kung meron to sa ano, sa mga suking tindahan natin sa mga gilid-gilid. Pero kadalasan talaga sa online ka makabili ng ganito. Ito yung tinatawag na helicoil Ang sukat nito, Paps, mamili ka lang dyan kung alin ang sukat dito. Ito merong eight, size, four, oh, four to two. Bahala ka na lang kung saan ang tornilyo na masisira o nalulustod na tornilyuhan sa motor mo. So ngayon, ito yung kailangan mo bago ka mag-D I Y. Uh, helicoil. Saka ito. Ito naman kasi ito yung pag-ikot. Parang ganun mo siya. Pag i-, pag i-shoot mo na ito sa butas, sa butas na binabarina mo, ito yung iikot mo. Para ma-, mabilis at hindi pa palpak yung gawa. Tapos ito naman yung, ito naman, yung isa na to, ito naman yung pantulak ito para maputol. Ito kasi meron na siyang ano, ila, lamat eh. Kaya pag itulak mo siya, tanggal na agad to. Yan. Pangalawa, ito. Kailangan meron ka nito. Kasi napaka-importante ito, Paps. Pag mag-D I Y ka o gumawa ka ng thread na nasira, kailangan meron ka nito. Ang tawag naman nito, Paps, is para hindi ka malito, itong bibilhin mo. Plyman yung tatak, Paps. Huwag kang bumili ng ibang, meron namang ibang tatak, pero ito kasi mura, may kalidad yung tools na bibilhin mo. Mura lang to, Paps. Hindi ko na sabihin yung price, pero kayang-kaya mo to siyang bibilhin. Ang tawag nito, Paps, tap and die set. Ito yung bibilhin mo. Nakaset na siya, pero hindi, eh, hindi pa to yung, hindi pa to yung pinakaset talaga kasi mayroon pang mala, mayroon pang mas malaki pang sa ganito. Mas malaki pang pang tawag nito, pang malakihang loose thread ng salpakan ng tornilyo. Pero ito kasi, ito yung pinakamalaki. Kailangan meron ka nito, Paps. At saka kung mag-thread ka, Paps, mag-thread ka, gumamit ka ng ganito, Paps, ha. Huwag nito lang siya paggamit, Paps, ha. Ayan, i-ganon mo lang siya. Ayan. Kasi pag i-, i-, pag nakatuwid kasi siya sa Paps, ayan, ma-ano mo siya, ma, ma-estimate mo siya kung nasa tuwid o wala. Kasi dahil nga dito sa handle na to, kailangan pag mag-thread ka, gumamit ka talaga ng ganito. Huwag kang gumamit ng vice grip or plies. Iwasan mo yun para hindi papalpak yung gawa mo. So, okay na tayo dito sa tap and die set, sa tools. Helicoil set, tap and die set.
Sa pangatlo naman, Paps, kailangan mayroon ka rin ito, barina. Kasi kailangan pag nalusted mo yung nalusted mo yung thread dito, kailangan barinahin mo to. Kailangan din to. Napaka-importante rin to na mayroon ka ng ganito. Di ba? Medyo pag mag-D I Y kasi tayo, Paps, medyo maano eh. Medyo magastos kasi bibili ka pa ng mga gamit. Pero hindi ka mag-alala kasi nga pag meron ka na nito, masiraan ka, tas marunong ka na gumawa ng ano, tulad nito, tornilyuhan na nasira mo, kayang-kaya mo na siyang gawin sa sarili mo. At makamura ka pa. Sabihin ko sa iyo, Paps, pag masira mo yung thread na ganito, hindi po biro ang price nito. May kamahalan po na pag ipa-retread mo to, may kamahalan. Tapos hindi pa siya hindi pa siya maayos pagka-thread. Pwedeng pwede yung dati niyang sukat na size, six millimeter, pwede nang magiging eight na yun. Parang i-oversize siya. Tapos, pag itanong mo siya na sa machine shop, itanong mo sa kanila, baka pwedeng i-ano, ibalik yan sa dating size. Yun, doon na. Doon ka na sisingilin ng mahal. Na ganito rin ang gamit nila, Paps. Ganito yung gagamitin din nila na hindi mo malalaman yun. Pabal- pabalikin ka lang nila. Di nila, di mo alam na helicoil ang ginagamit nila. Mahal ang singil pag ganito na ang gamit nila. Kasi yung nung sinalpak kasi nito na oversize, i-retread lang nila to eh. Gamitan lang sila ng ganito eh. Die hard set eh. Lakihan lang, barinahin mo nila to, tapos lakihan nila, mag, mag, bali mag-oversize. Di ang pangit naman pag ma-oversize siya. Di ba? Kaya, kung meron ka ng ganitong tools, Paps, barina, helicoil, tap and die set. Ito lang yung kailangan mo na tools para magawa mo yung nasirang thread dito. Yun. Tapos, paano pala malalaman ang sukat nito kung wala tayong panukat? Paano natin malaman yun? Kasi wala nga tayong panukat, di ba? Ito lang gagawin natin, Paps. Ito, kunwari, ito yung tornilyo niya. Nasira mo to. Ito yung stock na tornilyo. Yan. Tapos, nasira mo to siya. Ngayon, paano natin malalaman bala ng barina ang gagam- sukat ng barina gagamitin natin dito? Kasi baka magkamali tayo eh. Magkamali tayo ng barina dito eh. Baka ma-oversize tayo. Ito, tapos, hindi pala kasukat. Ang gagawin mo dito, Paps, kasi ito na nga yung ano mo, ito na nga yung tornilyo, tornilyo na ginamit mo dito sa tornilyohan, tapos ito yung nasira mo. Ang gagawin mo dito, Ito yung gawin mong panukat. Ngayon, dahil meron ka nito, meron kang barina, kaso wala ka namang bala ng barina, ang gagawin mo dito, Paps, punta ka sa hardware. Ngayon, ang, gag- ang sasabihin mo sa hardware, ah, kasing sukat po nito yung ano, yung barina, bala ng barina. Tapos, ang pagsukat naman nito, Paps, pag ganito, pag ano, pahaba, wag, wag pa-thread, pahaba yung ano niya, pag ganito. So, susukatin nila yan para magkaparehas talaga sila ng sukat ng bala ng barina. Dito nila susukatin yan. Tapos, sukat ng bala ng barina. So, ngayon, bakit pala ganun? Minsan kasi, Paps, ang ginagamit ng ibang sa machine shop, oversize, oversize yung bala ng barina. Yun bang singlaki nito? Singlak, singlaki nitong helicoil na to. Minsan, ito ang ginagamit nilang panukat sa bala ng barina na hindi naman talaga dapat. Kasi, pag ito yung kasukat ng bala ng barina, sana may, sana magits na, Paps, ha? Pag ito yung ginagamit mo na panukat sa bala ng barina, may posibilidad na hindi matibay yung gawa mo. Bakit? Bakit ko nasabi? Kasi nga, pag ipasok mo itong ganitong oversize, o kakapit siya. Pero, may posibilidad na matanggal siya ulit kasi hindi siya fit, maluwag. Ito yung gawin mo. Bumili ka ng bala ng ano, bala ng barina, na kasing sukat nito. Tapos, pagkatapos naman yan, kuha ka ng helicoil na nabili mo. Yan. Ito, ito na yon. Kunwari lang to ha. Kasi, nagdi-demonstrate lang ako sa mga sukat-sukat ng uh, tornilyuhan o tornilyo para malaman mo kung anong sukat ng naisira mong tornilyuhan. Basta dito ka magsimula. Dito ka magsimula sa tornilyo na nasira mo dito sa torni sa tornilyuhan, salpakan ng tornilyo. So ngayon, paano naman malaman ano namang helicoil na gagamitin natin kung kung magkasya ba dito? Ang gagawin naman natin dito, Paps, eh, magsukat ka, maghanap ka dito sa helicoil na nabili mo, maghanap ka na fit. Yung, yung bang hindi maluwag, tulad nito, idiretso ko na, ayoko na mag-testing kasi mapahaba pa yung video natin. Ganito siya, Paps, oh. Yan. Dapat ganito siya, Paps. Fit na fit siya. Fit na fit talaga siya, yun, oh. Dapat ganito yung ano niya. Ganito yung helicoil na gagamitin mo. Fit na fit talaga.
Tapos, ano namang, ano naman yung gagamitin natin na ano, tap and die set? Paano natin malaman? Ngayon naman, ito naman ngayon, Paps. Ngayon naman, mamili naman kayo dito sa tap and die set. Kailangan hindi rin maluwag. Mamili kayo dito. O, na kasing sukat nito. Kasing sukat ng helicoil na to. O paano naman natin gawin na kung magkasukat siya dito kasi di naman natin pwede gamitin yung panukat dito na ano, i-ganon natin siya, itulad dito. Paano natin malaman kasi wala nga tayong panukat? O, paano natin malaman yung kasukat dito pag gagawa na tayo ng thread? Yan ang tanong na, yan ang, yan ang tanong na sasagutin ko. Ngayon naman, para malaman mo to, anong kasukat dito dapat? Ito yung sagot, Paps. Dito pa rin, dito mo pa rin makukuha yung sagot na hinahanap mo dito. Sa helicoil pa rin. O paano natin malaman, saan natin makikita? Hanapin mo ngayon yung kasunod na sukat nito. Hanap tayo, saan ba yung pinakamalaki? Ito, ito yung pinakamalaki. Para malaman natin kung saan, saan dyan, saan dyan pipiliin natin na kasukat nito. So ngayon, sige, saan ba yung isa? Ito. Gagamit tayo ng ganito para pag-stop siya dito, yung maganda-ganda yung dulo para di tayo magka-sayang kasi. Yan. Yan, pag ganyan. Ngayon, ito yung pinakamalaki niya. Ngayon, pag mag-shoot siya dito, so ito yung kasunod niya pag i-shoot natin siya dito. Ito yung pinakasunod na sukat nito. Yan. Diba? Ito yung kasunod na sukat niya. Yan. So ngayon, dito natin hahanapin yung kasukat nito. Mamili tayo dyan kung saan dyan. May marami namang paraan eh. Pwede, pwede dun sa ano, sa nut. Nut ng tornilyo. Pwede, pwede mo i-ano dito, isubok dito kung magkasya. Sa kung magkasya siya, yun yun. Yun yung hanapan mo naman dito sa ano, sa tap and die set na kasukat talaga nito.
So ngayon, ito, ito na. Ito, ito yung kasunod niya. Tapos, hanapin natin, hanapin na natin siya dito. Mamili tayo dito yung kasukat niya. Yan, hindi kasukat. Kailangan fit na fit kasi. Bukan natin to. Kasukat siya kaso parang maluwag. Hmm. Parang maluwag yung ano niya. Hmm. Kasya siya kaso maluwag. Hanap tayo dito. So, ito na tayo. Ayun, ito yun. Ito yung kasukat niya. Ayan. Ito yung kasukat niya na na gamitin mong i-thread dito. Ayan, ito yun. Kasi kailangan kasi magkapara sila ng thread dito. Kasi para pag i-thread mo siya ng ganito, pag i-thread mo siya yung loose thread na tornilyuhan, swak na swak agad siya dito. Ayan, swak dun sa thread na to. Itong helicoil pala, Paps, hindi to ano ha, hindi to thread lang ha. Spring to siya, Paps. Flexible to siya. So ngayon nga, ganun mo lang siya, isukat mo siya ng ganun. Yan. Dahil fit na fit siya dito, ito yung kasukat niya. Yan. Kasi ito lang yung binigyan at uh, nalimbawa lang natin para makuha natin yung sukat dito sa pang-thread. So ito yung gagamitin natin na pang-thread. Yun lang, Paps, yun lang yung sample, sample ko kung paano mo siya gawa ng paraan kahit wala kang panukat. Gawin mo dito, siyempre na meron ka ng barena, nakuha mo na yung sukat ng kasukat nito. Ito, ito yung tornilyo. Ito yung bala ng barena na nabili mo. Ngayon, Paps, dito kasi sa nasira mong ano, nasirang thread natin dito sa ano, tornilyuhan. Ang gagawin kasi nito, Paps, ah, uh, Tanggalin mo lang yung thread nito. Parang, para pag thread mo dito, ayan, pag thread mo dito, kasi salpak mo yung helicoil, pagkasunod salpak ng helicoil, sunod mo na tong dati niyang kasukat na tornilyo. O di ba? Stock pa din yung gamit mo, hindi ka nag-oversize. Tama ba ako, Paps? Kasi pag gagamitan mo to ng diretsong ganito, may barinahan mo yan. Barinahan mo siya ng ganun. Tapos, maplat mo siya, matanggalan mo ng thread. Tapos, ipalit mo agad sa dito. Pag idiretso mo yan, tapos hindi ka gagamit ng helicoil, maluwag yan. Papasok yan, kaso masisira pa rin yung ano niya, yung thread niya kasi hindi sa kasukat. Ito kasi, Paps, tong helicoil na to, matibay ito, Paps, kasi stainless to, hindi gaya nito. Ito kasi pagka tinitrade natin itong metal alum na to, na-thread mo na siya. Mabilis lang sa masira kasi aluminum lang siya. Magkamali ka lang ng shoot dito, kaya magkamali ka lang ng shoot niyan, tabingi, tapos pinilit mo pinihit, sira talaga agad yung ano, sira talaga agad yung thread. Kung mahilig ka mag-D I Y o mahilig ka mag-kumpuni sa motor mo, huwag kang mag, huwag kang mag-atubili na bumili ng mga gamit tulad nito. Lalo pag nasira mo na yung, nasira natin yung thread dito. Huwag kang mag, huwag kang mag-alinlangan na bumili ng mga tools kasi para sa atin din naman yan eh. Para hindi na tayo umasa sa iba. Minsan kasi yung pag-aasa natin sa iba eh, imbis na nakakabuti, nakakasama pa, di ba? Hanggang dito na lang, Paps. Ah, salamat sa panonood. Sana huwag kayong magsawang magsubaybay sa YouTube channel na to. Kahit minsan lang tayo mag-upload, pero pipilitin natin mag-upload para lang sa mga subscriber natin. Sa mga subscriber ko, maraming salamat sa inyo na patuloy na suporta kahit maliit lang yung views sa YouTube na to. Maraming salamat sa inyo.